Mga kaibigan, mga kapatid, muli po kami po ay narito upang mag-share ng kabutihan ng ating mahal na Diyos sa ating pong buhay sa ngayon ay mahalaga ang ating pong panahon ay mayroon po itong ugnayan sa ating Panginoong Kristo. Sapagkat po ang ating pong nakikita sa mga pangyayari sa ating sanlibutan ay hindi natin inasahan ang mga bagay na dumarating, mga sakuna. Mayroon pong ibinabalita ngayon na mayroon pong darating na napakalakas na lindol sa Pilipinas. So, hindi natin alam ang pangyari, pero itatapi ko sa inyo, mga kapatid, darating ang susunod na mga araw kung ano ang mangyari sa ating sanlibutan. Ano ang nakasulat sa banal na kasulatan. Ano ang inihayag ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita tungkol sa kawakasan ng sanlibutan ito. Mga kaibigan, mga kapatid, narito po muli ang inyong lingkod upang mag-share ng kabutihan ng ating Diyos. Ang ating pong pag-aaralan ngayon ay ang ipinangako ng ating Panginoon na buhay na walang hanggan. Maaari pong nag-iisip ang iba na hindi totoo ang buhay na walang hanggan. O mayroon pong nakapakinig na mayroong buhay na walang hanggan. Totoo po, lahat po ay nakasulat sa banal na kasulatan, ang buhay na walang hanggan. At itong buhay na walang hanggan ay pinangako na po ng ating Diyos. Ating pong himay-himayin at tuklasin sa banal na kasulatan kung ano po ang itinuturo ng buhay na walang hanggan. Sapagkat walang iba ang magtuturo sa atin upang malaman natin ang kaligtasan, kundi ang banal na kasulatan. Sapagkat sinasabi po ng ikalawang Timoteo 3:15, mula sa pagkabata iyong nalaman ang banal na kasulatan. At ang banal na kasulatan ay makapagtuturo sa atin tungo sa kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo.
Ang Biblia ang magtuturo sa atin, hindi sa sino mang leader o nanguna sa isang relihiyon. Ang Biblia po ang magtuturo sa atin para makilala natin ang tunay na kaligtasan. At ang Biblia rin ang naghahayag tungkol sa mga pangako ng Diyos. Kaya nga po sa ating panahon, ang panawagan ng Panginoon ay panahon na upang ating pong saliksikin at basahin ang kanyang Biblia. Sapagkat ito po ay isinulat para po sa ating ikatutulong, para po tayo makatuklas ng mga bagay tungkol sa kaalaman sa pamamagitan ng ating Panginoong Diyos. Ang buhay na walang hanggan, ito po ay ang kanyang ipinangako. Sabi po dito sa 1 Juan 2:25, ito ang sinasabi ng banal na kasulatan. At ito ang pangakong kanyang ipinangako sa atin, ang buhay na walang hanggan. Ang Diyos po ay nangako sa lahat ng mga tao na sino man sa kanya sumampalataya ay pagkalooban niya ng buhay na walang hanggan. Kaya nga po sinasabi po ng Juan 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya sumampalataya ay hindi po mapapahamak. Anong kapahamakan ang itinuturing ng Biblia? Ito po ay kapahamakan sa dagat-dagatang apoy. Kaya kung sino man sa kanya sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. At ang buhay na walang hanggan po ay kanya po itong ipinangako ng lahat ng sumampalataya sa ating Panginoong Hesukristo at tinanggap ang kanyang sakripisyo bilang katubusan sa ating mga kasalanan sa Kalbaryo ng Krus, ay nangangako siya ng buhay na walang hanggan. Ang buhay na walang hanggan, ito po ay buhay na wala na pong kamatayan. Hindi na mamamatay ang isang tao. Abangan niyo po bukas, mga kapatid. Aking itutuloy ang pag-aaral kung sino po yung bibigyan ng buhay na walang hanggan. Marami po ang pananaw sa ating sanlibutan na kapag daw po tayo mamatay, yung ating daw pong kaluluwa na sa ating katawan, yun po yung bibigyan ng Diyos ng buhay na walang hanggan.
Gusto ko pong ipauna sa inyo, sa inyong pakikinig, na itong katawan ating taglay ngayon, yung buhay na katawan iyan, yan po yung bibihisan ng Panginoon ng buhay na walang hanggan. Itong katawan itong gumagalaw, wala pong kaluluwa sa ating katawan na kapag namatay tayo, ay lalabas ang kaluluwa. Ang aalis sa atin kapag namatay tayo, ito po'y ating hininga. At ang ating katawan, kapag namatay tayo, babalik sa pagkalupa. Subalit, ang lahat na namatay ay bubuhayin ng Diyos. At kapag tayo po ay namatay, na mayroong pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, bubuhayin tayo ng Panginoon at makakamit yung buhay na walang hanggan. At kung tayo po'y buhay na naniwala sa Kanya at dumating ang ating Panginoong Kristo, itong katawang ito ay hindi na po mamamatay. Bibihisan ng Panginoon ang buhay na walang hanggan. Kaya nga po, ito ay ang kanyang ipinangako, ang buhay na walang hanggan. Karamihan po sa atin nag-iisip na tayo po ay gumawa ng mga masasayang bagay sa libutan ito. Sapagkat ang iniisip ng karamihan, kapag namatay tayo, kapag tayo matuwid na namatay, ang ating kaluluwa raw po ay diretso na sa langit. So, yan po ay dapat nating malaman sa ating buhay na ano ang itinuturo ng Biblia tungkol sa buhay na walang hanggan. Bukas, kung may pagkakataon tayo o sa sunod na mga araw, akin pong ihayag sa inyo ang katotohanan tungkol po sa buhay na walang hanggan na inihayag sa Biblia. Sapagkat ang buhay na walang hanggan, sabi dito, 1 Juan 2:25, ito ang pangakong kanyang ipinangako sa atin, ang buhay na walang hanggan. Ang tanong po, kailan po ba ipinangako ng Diyos ang buhay na walang hanggan ito? Kailan pa? Kung ating bubuksan po ang aklat ng Tito, ang Kapitulo 1, versikulo ay 2. Ito po ang ipinangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Ang sabi po dito, sa pag-asa sa buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos na di mapagsinungalingan buhat pa ng panahong walang hanggan. So ang tanong po, kailan po ipinangako ng Diyos ang buhay na walang hanggan?
Ipinangako ng Diyos ang buhay na walang hanggan, buhat pa ng panahong walang pasimula, walang hanggan. Hindi pa man tayo nilikha ng Panginoon, hindi pa man nilikha ang sanlibutan, nasa plano pa lang ng Diyos na likhain ang tao at ang sanlibutan ito. Ipinanukala na ng Diyos na ang tao na kanyang lilikhain ay mabubuhay ito sa buhay na walang hanggan. Ang pangako ng Diyos ay mula pa nung hindi pa nilikha ang sanlibutan. Kaya nga sabi ito, sa pag-asa sa buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos. At ang pangakong ito, di mapagsinungalingan man, buhat pa ng panahong walang pasimula. Nung nagplano ang Diyos na likhain ang sanlibutan, ang tao na kanyang lilikhain ay dapat mamuhay sa buhay na walang hanggan. Subalit ang ating unang magulang na kanyang nilalang ay nahulog sa pagkakasala. At ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Lahat po tayo ay daranas ng kamatayan. Magandang hapon, kapatid. Ayan. Kaya mga kapatid, dahil ang Diyos ay pag-ibig, nagpanukala siya ng kaligtasan sa bawat tao na ang buhay na walang hanggan na nawala sa halaman ng Eden dahil ang ating magulang ay nahulog sa pagkakasala at ang lahat ng kanyang binhi ay nahulog sa pagkakasala. Sabi ng Roma 6:23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos na walang bayad ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ng kamatayan ng ating Panginoong Jesucristo ay may restore ang buhay na walang hanggan na nawala sa halaman ng Eden. Kung nagtagumpay lamang sana ang ating unang magulang sa panunokso ng Diablo, ang lahat ng nilalang ng Diyos ay hindi sana naghihirap ngayon o wala sana tayong kamatayan. Pero dahil po nahulog ang ating magulang sa pagkakasala at ang lahat ng mga kalamidad at mga kahirapan na ating naranasan sa ating panahon, ito po lahat ay bunga ng kasalanan dahil ang ating unang magulang ay nahulog sa pagkakasala. At tayong lahat din, mga kapatid, ay nahulog sa pagkakasala sa pagsuway sa kautusan ng Panginoon. Subalit ang Diyos ay mapagmahal. Hindi niya hinayaan na managumpay ang kasamaan sa sanlibutan ito. Nagpanukala ang Diyos sa magitan ng pagtubos sa kanyang anak sa Kalbaryo ng krus. Ang sino man sa kanya ay sumampalataya ay may restore ang buhay na walang hanggan. At ang buhay na walang hanggan, mga kapatid, ito po ay wala na pong kamatayan sa sino mang tao. Kaya nga po ang pangako ng Diyos, noon pa, bago pa man likhain ng tao, ay pinanukala ng Diyos na ang lahat ng kanyang nilikha na sumampalataya sa ating Panginoong Kristo ay may restore ang buhay na walang hanggan. Marami po ang nag-iisip na ang buhay na walang hanggan ay kapag tayo po ay namatay. Mga kapatid at mga kaibigan, ang Biblia po ay naghayag sa atin ng katotohanan. Akin pong ipakilala sa inyo ang plano ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Kaya nga po ang tanong ay, kailan po ba ginawa ng Diyos ang plano ng kaligtasan? Ito ba ang nagkasala ang ating unang magulang? O nilikha ang sanlibutan? O bago pa likhain ang sanlibutan? Kung bibigyan natin pansin ang banal na kasulatan sa pahayag o Revelation 13 verse 8, ang lahat ng nananahan sa lupa ay nagsisamba sa Kanya na ang kanyang pangalan hindi nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero na pinatay buhat ng itatag ang sanlibutan. Bago pa likhain ang sanlibutan, ang ating Panginoong Hesukristo ay idala na upang tayo po ay tubusin sa ating mga kasalanan. Kaya nga po, kung sino po ang sumampalataya sa ating Panginoong Kristo at sumunod sa kanyang kalooban, ay makakamit po ang buhay na walang hanggan. Kaya ang tanong, kanino po niya ay pinapangako ang buhay na walang hanggan?
Sabi po ng 1 Juan 5, ang versikulo ay 11 hanggang 13, sabi dito, ito ang patotoo na tayo binigyan ng Diyos ng buhay na walang hanggan, at ang buhay na ito ay nasa kanyang anak. Sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo, ibinigay ng Diyos upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya sa verse 12, ang kinaroon ng anak ay kinaroon ng buhay, at ang hindi kinaroon ng anak ng Diyos ay hindi kinaroon ng buhay. Sa verse 13, ang mga bagay na ito ay sinulat ko sa inyo upang inyong malaman na kayo'y mayroong buhay na walang hanggan. At para kanino? Sabi nito, sa mga tuwid ay sa inyong nananampalataya sa pangalan ng anak ng Diyos. Ang bibigyan po ng Panginoong Diyos ang buhay na walang hanggan sa kanila po na sumampalataya lamang sa anak ng Diyos, ang ating Panginoong Kristo. Oo, ipinangako ng Diyos ang buhay na walang hanggan. Pero hindi po lahat ay sumampalataya sa ating Panginoong Kristo. Kaya nga po ang buhay na walang hanggan sa kanila lamang na sumampalataya sa ating Panginoong Kristo. Kaya nga po ang sabi ng Panginoon, Kristo, dito sa Aklat ng Juan 3:36, sabi nito, ang sumampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Maliwanag po ang banal na kasulatan. Ang sumampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi tumalima sa anak at hindi Ngunit ang hindi tumalima sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay. Hindi magkakaroon ng buhay, kundi ang poot ng Diyos ay sumasa kanya. Marami po nag-isip na ang pananampalataya ay sapat na. Pero kung walang pagsunod sa kautusan ng Panginoon, ay wala pong halaga. Sapagkat sinasabi po ng Santiago 2:17, ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Kaya nga sabi dito, ang sumampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi tumalima sa anak ay hindi makakita ng buhay.
Kung tayo po ay sumampalataya, ipakita po natin ito sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan ng Panginoon. Sapagkat ang kautusan ng Diyos, yan po yung kanyang pundasyon ng kanyang pamahala. Kung ang anak ay may buhay na walang hanggan, ang kautusan din ng Panginoon ay buhay na walang hanggan. Kung basahin po natin ang banal na kasulatan, sabi po dito sa Juan 12, ang versikulo ay 50, sabi ni Jesus Christ, "At nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay na walang hanggan." Kung si Jesus Christ ay buhay, mayroong buhay na walang hanggan, ang kautusan din ng Panginoon ay buhay na walang hanggan. Bakit po? Kung ang Diyos ay umiiral, hindi maaari na wala po siyang kautusan. Dahil ang kautusan ng Panginoon, yan po yung kanyang pundasyon ng kanyang pamahala. At yan po ang kanyang gagawin, gagamitin sa kanyang paghatol sa bawat isa sa atin na hindi sumampalataya. Ang patibayan ng kanyang trono sa langit ay ang kanyang kautusan, ang pundasyon ng kanyang pamahala. Kung ang Diyos ay umiiral, ang kanyang kautusan din po ay umiiral. Sapagkat hindi maaari na ang Diyos ay nabubuhay sa walang hanggan at ang kautusan ay walang kautusan. Dahil ang Diyos ay humahatol at ang kanyang paghatol ayon po sa kautusan na inilatag niya sa sangkatauhan. Ano ba ang pundasyon ng kanyang pamahala? Ang sabi po ng awit ng 97 verse 2, katwiran at kahatulan ay patibayan ng kanyang luklukan. So ano raw po yung kanyang pundasyon ng kanyang luklukan? Katwiran at kahatulan. Sa awit 119 verse 172, ang kautusan ng Panginoon ay katwiran. Sa awit 119 verse 142, ang katwiran ng Diyos ay walang hanggang katwiran at ang kanyang kautusan ay katotohanan. Walang ibang katwiran ng Diyos kundi ang kanyang kautusan. At ang kanyang kahatulan, gagamitin niya kanyang paghatol ay walang iba, ang kanyang kautusan.
Mga kapatid, mga kaibigan, ang pananampalataya ay mahalaga. Subalit kung walang pagsunod, ay walang saysay. Dahil po ang pananampalataya at kautusan ay hindi pwede paghiwalayin ito. Sapagkat sinasabi po ng Roma 3:23, Roma 3:36 o 31, sabi doon, wilalang saysay kaya natin ang kautusan sa pamamagitan ng pananampalataya. Huwag na huwag mangyari, kundi pinagpagtibay pa nga natin ang kautusan. Ang kautusan ng Diyos ay hindi pwede mawala sapagkat yan po ay pundasyon ng kanyang pamahala sa langit at lupa. Kung tayo po'y mayroong pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, nangako siya na magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. At ang buhay na walang hanggan, makakamit ito kung tayo po ay magsumunod at magantay ng ating Panginoon sa kanyang ikalawang pagdating. So mga kapatid, mga kaibigan, ang Biblia ang magtuturo sa atin. Sabi ng John 5:39, saliksikin niyo ang banal na kasulatan, sapagkat inisip niyo sa mga iyon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan. At ito ang nagpatotoo tungkol sa akin, sabi ng ating Panginoong Kristo. So maliwanag po ang Biblia. Totoo ang buhay na walang hanggan. At ang buhay na walang hanggan ay ito po'y ipinangako ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ang kailangan lang po natin, mga kapatid at mga kaibigan, sumampalataya sa ating Panginoong Kristo at sa kanyang sakripisyo bilang pagtubos sa ating mga kasalanan. Ang mensaheng ito ay magbigay nawa sa atin
Ano yan? Magagalit yung nagwawalis dito.
ng pagbabago sa ating buhay, na tayo po ay magkakaroon ng isang pananampalataya. Kung totoo mayroon tayo pananampalataya, kausapin natin ang ating Panginoon sa pamamagitan ng panalangin bago tayo matulog at sa paggising sa umaga. Ipakita natin sa Diyos ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Ang ating sanlibutan ay nababalot ng mga bagay na hindi natin inaasahang pangyayari. Mga kasakuna, lindol, anumang mga pangyayari, giyera o anumang sakuna, kagutom. Sapagkat lahat ng po na sinasabi ng Panginoong Kristo, ang propesiya ng aklat ng Matthew 24 ay sabay-sabay na po natutupad sa ating panahon. At ang pagbalik ng ating Panginoong Kristo ay malapit na. Kaya po ang panawagan ng Diyos, Isaiah 56 verse 1, sabi nito, ito ang sabi ng Panginoon, kayo'y mag-ingat ng kahatulan at magsigawa ng katwiran, sapagkat ang aking pagligtas ay malapit nang dumating, at ang aking katwiran ay mahahayag. Ang katwiran ng Diyos ay walang iba ang kanyang kautusan. Yan po yung kanyang gagamitin sa atin sa kanyang paghatol. Paano tayo sumunod sa ating Panginoong Kristo? Kaya panawagan sa atin, sabi ng Panginoon, kayo'y mag-ingat ng kahatulan at magsigawa ng katwiran. At sapagkat ang aking pagliligtas ay malapit na. Malapit na po ang darating ang ating Panginoong Kristo. At ang lahat ng ating mga kahirapan at mga paglulumahinan sa sanlibutan ito ay magwawakas. Mga kapatid, mga kaibigan, ang sabi ni Jesus Christ, pagbutihin ang ating pakikinig, sapagkat sino mang mayroon ay bibigyan, subalit sino mang wala, pati ang inakala niyang kanya ay kukunin. Itong mensahe nagbigay sa atin ng babala. Bukas, kung loobin ng Panginoon. Dahil po ako po ay mayroon pong ipinapangako bukas, ay sisikapin ko maituro sa inyo, mga kapatid, mga kaibigan, ang buhay na walang hanggan. Kailan natin ito matatanggap? Kailan natin matatanggap? Ito lamang ang mensahe ko magbigay sa atin ng pagpapaalala at pananampalataya sa ating Panginoon Kristo. Maraming salamat sa pakikinig.